Actually, 500 lang sana ang iniisip niya. Sabi ko, maliit yung 500. Lakihan mo, 1 million yung reward. At masampahan na ng kaso. And then, meron siyang 1 million. Very clear. Akong testigo. Testigo yung mga netizen natin na nanonood ngayon, nakikinig. Okay, 1 million.
Hanggang arrest, sir, ah. Hanggang arrest.
Hanggang arrest.
Arrest.
Siyempre, ito, yun hanggang.
Humihirit si attorney, Senator.
Hindi, dapat mahuli.
May flash yung mukha and then mahuli. Okay. Hanggang sa maaresto. Tama yon. Tama lang naman. Eh kasi pwede magturo tapos tago ka muna dyan. Di ba? Tama. So, matukoy at maaresto ng mga pulis. Hindi masampa ng kaso.
<laughs> Masampa ng kaso.
Kasi lampas na eh. Lampas na sa reglementary period.
Ah, tama, sir.
Basta't matukoy at masampa ng kaso, hanggang sa sampa ng kaso. Pwede na yon. Tukuyin niyo kung sino yung lalaking yon and then masampahan ng kaso.
Hello, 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 hello. This is your Miss A. Shout out sa ating mga ka-unit team all over the world. Medyo 15 years din ako na nahimik. <laughs> Anyway, hindi, actually naging very busy lang talaga ako sa aking work. Kaya hindi ako masyado nakakapag-vlog nitong mga nakaraang araw. Anyway, so trending na trending ang stage play na ginawa nitong si Idol Raffy Monyo, Bobo Tulfo. Alam naman natin yung nangyaring pagkawala nung maleta ng isang CEO na may lamang worth 50 million luxury bags and jewelries. Ano? Alam mo, actually yung video mahaba yan. Hinighlight ko lang talaga yung pinanood nyo because alam mo yung kitang-kita yung pagiging ano nito si Raffy Monyo, yung pagiging diktador niya. Can you imagine? 500,000 na nga ang ibibigay ni Miss CEO, naliitan pa tong si Idol. Maliit yung 500, dapat gawin mong 1 million yan. Idol, kung naliliitan ka, hindi dagdagan mo. Alam mo na, naalala ko na naman yun, yung vlog ko na to before, yung isang mayor na nag-donate ng 10,000 sa namatayan, ganyan din sinabi niya, Mayor, parang maliit yata yung 10,000. Dapat dagdagan mo. Nakakaloka tong si Raffy Monyo. Lagi na lang ikaw nagdidikta kung magkano ang dapat. Eh di ikaw na lang magbigay kung nalilitan ka sa 500,000 pesos. Katulad doon sa 10,000 na inabuloy nitong si Mayor, di dagdagan mo. Di ba? Dagdagan mo. Masyado kang diktador. Pati ba naman yung pa-reward? Kailangan talaga ikaw masusunod.
Anyway, going back. So, ginawa ng 1 milyon ni Ateng. Ang tanong is, nabigyan nga ba talaga ng hustisya si Ateng? Dahil nga nakuha niya na yung bag na isoli na. Nabigyan nga kaya siya ng hustisya? Unang-una, nasoli yung bag, pero yung salarin, hindi naman nahuli. Binigyan pa na 1 milyon yung asawa at anak. Can you imagine? At saka, ano lang nga, kung di ba naman talaga sa stage, alam naman natin to si Raffy Monyo, galit sa katiwalian. Ang pagnanakaw ng maleta sa NAIA ay isang malaking katiwalian. Nakitang-kita naman natin si Raffy Monyo, wala siyang galit. Nakita niyo naman, di ba, doon sa video kung napanood niyo, very cool lang siya eh. Patawa-tawa pa nga eh. Napakaseryoso ng usapin na yan. Napakaseryoso na issue, pero patawa-tawa lang itong si Raffy Monyo. Kung di ba naman talaga demonyo. Di ba? Halatang stage. Halatang scripted. Nakita mo naman yung mag-ina. Hindi ano ba to? Hindi consistent sa mga dialogue niya. Hindi sila consistent na mag-ina. Tsaka the fact na yung sinabi ni Raffy Monyo na wala naman daw planong nakawin yung laman kasi wala nga daw scratch yung maleta, etc. Blah, blah, blah. Hoy, bobo! Hindi ko alam kung anong gusto mong ano, palabasin na naman. The fact na kinuha yung maleta at halos isang buwan sa kanila, hindi pa ba, wala pa bang intention yun? In good faith pa ba yun? Di ba? Nagpa-lost and found ka na naman. Dapat nasa Senado kang ulupong ka. Gumagawa ka ng batas. Hindi nagpapasiklab ka na naman dyan na scripted naman, halatang halata. My God, nabigyan nga kaya ng hustisya itong si Ateng? Di ba sinabi nga nung abogado, sige, 1 million pero kasama ang hanggang pag-aresto. Inaresto ba? Di ba ikaw mismo, Raffy Monyo, ang parang umaabogado? Dahil nga, hindi ka galit eh. Binibigyan mo pa nga ng, gina-justify mo pa nga yung ginawa eh. Na kasi hindi naman, wala naman daw planong kuhanin or nakawin because wala ngang scratch yung maleta na kung tutuusin, pwede naman daw yung sirain kung talagang ba interes sa laman. Raffy, nakaka-high blood ka lang talaga eh, no? Doon pa lang sa airport, kung wala kang intensyon na masama, dapat sinoli niya na agad. Ang katwiran naman nung mag-ina nung magnanakaw is, natakot daw, baka dakpin siya. Unang-una, kung wala ka talagang intensyon na masama, isusoli mo lang, hindi ka mag-iisip ng ganyan. Hindi ka mag-iisip ng ganyan, Day.
Di ba? Ito si Raffy, di ba galing siya sa kawatan? Di ba high blood siya pagdating sa ganyan? Tapos may involved pang police. Kaya siya binigay daw sa police, pero yung police hindi naman daw tinurn over agad. Paano mga mata-turn over? Eh wala namang pangalan at address yung ano. Kung hindi pa nakita sa TV yung mukha nila, hindi pa nila ilalabas yung ano, yung maleta. Na Raffy, bobo, hindi mo nakita yung anggulo na yun? Di ba kung tutusin dapat galit na galit ka, ikaw pa. Galit ka sa ganyan. Pero putang ina pagdating dito, giliw na giliw ka pa. Anong ano mo? Scripted, ginagawa mong gago yung mga tao. Nagpapahero ka na naman, eh scripted naman. Hindi nakaka-high blood lang talaga kasi itong si Bobo Tulfo na to, putang ina, ginagawa niyang bobo ang mga Pilipino. Well, hindi rin naman natin masisi itong si Raffy Monyo kasi nga maraming naniniwala sa kagaguhan nitong senador na bobo naman. Alam mo yun, ang dami kong gusto sabihin, kaya lang naninikip yung dibdib ko sa buwisit sa Raffy Monyo na to. Raffy Monyo, gumawa ka ng tama. Pa-lie detector mo yung ano, yung mag-ina na yan, dahil nagsisinungaling. Tapos pa-lie detector mo na rin sarili mo kung nagsisinungaling ka din dahil obviously scripted yan. Yung pinagagagawa mo. Tangina, seryoso yung issue. Tapos wala man lang tayo makitang galit si Idol. Tangina this. Tapos tatawa-tawa ka lang dyan. 500,000, mali yan. Gawin natin 1 milyon. Ulol! Tangina this. Fuck, kakabwisit.